Ngayong linggo, seven A M pa lang ng umaga ay umalis na kami para ihatid si Michael sa work niya. May kailangan akong ayusin sa sasakyan. So, ngayon dumaan tayo dito sa Advance Auto Parts para bumili ng uh, parte ng sasakyan.
There's going to be a grand total on it. And then hit print for your receipt and you're good to go.
So, nandito kami ngayon sa Ocean City at kagabi napansin ko yung headlights hindi na gumagana. Yung kabila, may ilaw. Yung kabila, wala. So, ba- bago tayo mahuli na naman ng pulis, kailangan nating tong palitan. Gusto kong iklaro sa mga manonood na never pa akong nagpalit ng headlight. Okay, pinanood ko lang sa YouTube kung paano siya gagawin. So, ito yung tatanggalin mo. Yung screw dito, ito, at saka ito. Tapos, nandito yan sa ilalim. I-try na natin. Kapag medyo mataas na talaga ang mileage, ito yung mga problema ng sasakyan na kailangan ng kailangan ayusin. Wala akong exact tools para dito, but <clears throat> ah, ayan na siya. Hiram lang ako ng tools kay Tabo kasi nakalimutan kong dalhin yung mga tools ko. Ay, Diyos ko. Mm. Ito yung nabili nating bulbs kanina. At ito yung ilalagay natin. Nung last time na magpalit ako ng bulbs, sinabi sa akin na magsuot tayo ng gloves. Hindi natin pwedeng hawakan yung bulbs para hindi makaapekto sa sa ano, sa, para mas tumagal yung bulbs natin, ano? So, susundin natin yun. Salamat sa mga idol na nag-comment ng ganon. At least alam na natin. So, kinapa natin at uh, medyo mahirap ipakita sa camera kasi uh, but ito ang itsura. Ayan. So, ito na yung ipapalit natin. So, ito, ipipinch lang natin yung banda rito. Tapos, magre-release na yan. Ayan o. Oh. Tanggal na natin yung isa. At ikakabit na natin yung kapalit. Yung pagpasok nito, parang iiikot mo lang siya. Katulad din nung bulb na inano natin sa, sa likod. Ganun lang din siya. But ang mahirap lang is yung pag ano ng camera kasi nga Medyo masikip dito, hindi natin maiano yung camera sa loob. Pinakabutas yung, ayan o. Kailangan dyan lumusot yung ano natin, yung bulb natin. Ayan, okay na. At may ilaw na. At dahil okay na, pwede na natin ibalik yung mga kinuha natin kanina. Since nagpalit tayo sa kabila, papalitan na rin natin tong isa.
Aparte ahorita se aprieta. Como queda achicotada todavía. Creo que a lo mejor sería bueno arrancarlo y luego darle otro.
So, ang pagkuha nito is pinipihit lang siya. Tapos, ayun na, matatanggal na siya.
Yo creo que ahí se ve achicotada.
As long as hindi mo naman hahawakan yung bulbs, okay na yan.
Noong nasa Pinas pa ako, yung mga ganitong klaseng pag-aano ng sasakyan, pag-aayos ng sasakyan, yung mga simpleng-simple lang. Kahit na mga simpleng ganito is wala talaga akong kaalam-alam. Pero kapag nagkaroon ka ng sasakyan, kailangan kahit papaano yung mga simpleng pagpapalit ng mga bulbs, ganyan, dapat alam mo rin. Kasi mahirap eh, mahirap umasa. Katulad nga niyan, ang asawa ko laging busy sa work, so wala akong aasahan talagang iba.